Usapin po ngayon ang pagtatagpo. Meeting, hindi naman daw meeting dahil nag-usap lang daw ng personal si Atty. Leni Robredo at si Tambaloslos or si Sara Duterte. Huwag natin pag-isipan ng masama dahil naging mabuti lang at naging maayos lang ang pagtanggap ni Atty. Leni Robredo sa isang bisita, regardless kung ito ay isang tao na gumawa ng kawalang hiyaan dati kay Atty. Leni Robredo. Hindi kasi nagtatanim ng galit ang isang katulad ni Atty. Leni. So, ano nga ba ang motibo na ng si Sara Duterte sa kanyang pagdalaw kay Atty. Leni Robredo? Meron naman daw isang kaibigan na nag-arrange ng lahat ng ito. Pero ang isang kwento naman ay ora mismo daw, hindi alam ni Atty. Leni Robredo on the way na itong kampo ni Sara Duterte bago pa man malaman <laughs> ni Atty. Leni. So, yun na ba ang ibig sabihin na no choice kundi tanggapin ang maayos na lang? Siguro na may hindi. Sadya talaga na may magandang ugali ang mga taga-Naga City sa pagtanggap ng mga bisita, sino pa man yan. Pero eto, ang duda ng mga netizens, politika, may konting politika na pinag-usapan dyan. Sigurado tayo. Dahil yun nga, mababalita, alangan namang mag-aksaya kayo ng panahon na hindi i-take advantage ng isa man sa kanila. Without na etong si Sara Duterte ang gusto mag-take advantage ng pagkakataon na yan para nga daw ligawan si Atty. Leni Robredo. <laughs> Kakaiba rin. Mag-ingat daw, sabi ng mga netizens. Dahil alam niyo naman kung paano maglaro ang mga Duterte, lalong-lalo na daw etong si Sara Duterte. Pero sabi ng ilan, eto daw na si Sara Duterte ay bumisita nga para ikumpisal kay Atty. Leni Robredo kung sino ang tunay na nanalo. Dahil alam niyo naman na buwag na ang Uniteam. Matagal na. At syempre, bukod sa nabuwag, matindi na rin po ang patutsada, matindi na rin po ang pag-criticize nga ng kampo ni Sara Duterte sa nasa Malacanang. Kaya mukhang ito daw ang <laughs> posibleng dahilan kaya dumalaw etong si Sara Duterte. Ano daw? Baka daw nangungumpisal or mangungumpisal kay VP Leni na si VP Leni ang tunay na nanalo noong nagdaang eleksyon at hindi si Bangag or hindi daw si Marcos Jr. May posibilidad. Napakarami pong haka-haka ang mga netizens tungkol nga dito sa pagbisitang ito. Sabi ng isa, what's best about Leni is that she respects everyone, regardless of partido, but won't compromise her values and principles. Well said. Talagang ganito ang ipinakita ni Atty. Leni Robredo. So kung merong hindi nagustuhan ang ginawa ni Atty. Leni Robredo, naku, may problema kayo. Pero kung hindi niyo nagustuhan ang ginawa naman ni Sara Duterte na ura-uradang pagbisita, tama kayo. Good luck!